Aries, sa umaga ang buenas na oras ay 8 a.m. to 11 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:45 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 42 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 12 p.m. to 3:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 12:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na malalaki ang mata ang iyong lalayuan. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9:30 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 58 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 6:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 56 na minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pulang kulay ang dapat na maiwasan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 5:45 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 41 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Mahilig sa alak at mga nagsasalita ng kaberdehan ang layuan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay 9 a.m. to 11:55 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 40 na minuto, at sa hapon ay 4 p.m. to 7 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 10 p.m. to 11:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Madaming puting buhok ang iiwasan pero bata pa ang kanyang gulang.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 55 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 59 na minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo. Orange na kulay ang iyong layuan ngayong araw. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 59 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 10 p.m. to 1:20 a.m. ang mga swerte at may negatibong 54 na minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Yellow na kulay ang iiwasan mo ngayong araw.
Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:05 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 59 na minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Blue na kulay ang iyong layuan.
Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 9:55 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 42 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 6:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 52 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 59 na minuto na ikakatalo. Huwag magbabalato sa mga hindi kasama pag naglalaro pa. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 58 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:20 p.m. ang mga swerte at may negatibong 51 minutong na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pink na kulay ang dapat na iiwasan.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:05 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:15 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, silver na kulay ang iiwasan.